Tangina mga boss, naloko na. Mismong yung Pangulo na si Bongbong Marcos, dinipensahan pa yung pag-zero sa budget o subsidy sa PhilHealth. O pakinggan natin mismo yung sinabi niya.
That is, we do not want to uh, subsidize it is because it is the subsidy will uupo lang doon sa bank account ng ng ano ng PhilHealth. Hindi magagamit. Eh marami
Oh, mga boss, good news! Nagdesisyon na at ipinag-uutos ng Korte Suprema sa gobyerno na ibalik nito yung kinuha na sixty billion mula sa PhilHealth funds. Kung matatandaan natin mga boss, nung nakaraang taon, naging napakaingay at napakainit na issue yung pagkuha ng national government sa mga tinatawag na excess funds ng mga government-owned and controlled corporations, kabilang na yung PhilHealth. At sino ang may pakana niyan? Di walang iba, kundi yung unggoy na si Ralph Recto na ngayon Executive Secretary na. Doon sa inilabas niya na D O F Circular zero zero three dash twenty twenty-four, ipinag-uutos na lahat ng G O C Cs, kabilang na yung PhilHealth, e ibigay yung tinatawag na mga excess funds papunta ng national government. At yung dahilan ng mga gagong yan, e kailangang ponduhan yung mga tinatawag na unprogrammed appropriations kung saan kabilang na dyan yung mga flood control projects na pinagmulan nitong iskandalo na kinakaharap ng bansa natin. Sa katunayan nga, sa isang hearing nang tinanong yan si Ralph Recto, eh saan nyo ba gagamitin yung mga pinagkukuha nyo ng mga pondo mula sa mga G O C Cs kabilang na yung PhilHealth? Eh ang sagot ba naman ng gagong yan, eh ipampapatayo daw ng mga kalsada, ng mga tulay at ibang infrastructure projects. Kung di ba naman isang dakot na mga tanga at mga gago, yung mga nasa D O F na pinamumunuan noon ni Secretary Ralph Recto, eh malinaw na nakasulat sa batas sa Universal Healthcare Act na kung anuman yung sobrang pondo sa PhilHealth, eh dapat mga hulugan ng pagpapababa ng premium. Yan yung buwanang kontribusyon na ibinabawas sa sahod ng mga manggagawa para mapalawak yung mga benepisyo na nakukuha sa PhilHealth. Yan yung ipinupunto at pinaglalaban natin.
Okay. Good afternoon. The Supreme Court en banc, during its session on December third, twenty twenty-five, acted on the consolidated petitions in the PhilHealth case. The Supreme Court, through the ponencia of Associate Justice Amy C. Lazaro Javier, unanimously ordered the return of PhilHealth funds previously transferred to the National Treasury in the amount of sixty billion pesos and permanently prohibited the transfer of the remaining twenty-nine point nine billion fund balance. The court, by a majority vote, also declared void Special Provision one D, Chapter forty-three of the twenty twenty-four General Appropriations Act, or the twenty twenty-four G A A, and the Department of Finance Circular Number zero zero three dash twenty twenty-four for having been issued and implemented with grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction.
Special Provision one D authorized the return of the fund balance or the excess reserve funds of G O C Cs to the National Treasury to fund unprogrammed appropriations under the twenty twenty-four G A A. The D O F issued Circular Number zero zero three dash twenty twenty-four, directing the transfer of eighty-nine point nine pesos, eighty-nine point, sorry. The D O F issued Circular Number zero zero three dash twenty twenty-four, directing the transfer of eighty-nine point nine billion pesos to the National Treasury, representing the fund balance or excess reserve funds of the PhilHealth.
O ano ka ngayon, Ralph Recto? Tigas kasi ng mukha mo eh. E di pahiya ka ngayon. Problema kasi sa'yo, hayok na hayok ka sa pondo, sa pera ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino.